Yan mga idol, ang ulam natin for today dito sa isla ng Cagbalete, papaya na may kuray. Ayan. Nahuli natin tong kuray no isang araw mga idol. Papaya at kuray. Ayun mga idol, nilahat na. Ayun. Wala tayong salan mga idol kaya may sapal. Saka hindi mahalatang ginata niyan pag hindi nagkasapal. Ayan. Ay, ganyan lang sa bundok mga idol dito sa isla. Kung anong meron, yun lang ang ingredients yan mga idol. Luya, bawang, sibuyas. Okay na yan. Ayan, isang kulo na lang mga idol. Luto na yan. Push. Ah, kulong-kulo na. Atin munang titikman. Yun oh, lapot ng gata mga idol. Di bali masabaw-sabaw para sa mga bata. Tikman na natin. Yan ang bisa na naman. Iyon oh, gulay na papaya tayo mga idol. At kuray. You.
Tita. Mahulog pa. Baba mo.
Patay.
Papaya yan. Ulan ni. Ulan ni.
Sarah May, pumarito ka na.
Alright. Lagay ang kuray. Yun oh, ang laki. Tawad ng sipit. Yun. Ingat nini, baka matap, baka madulas ka ha. Bababa mo muna bago ka madulas. Oh, Saira May, kain na ka Saira May, dali dito.
Sabaw lang.
Ayaw kong gulay.
Kay mama.
Ayaw kong gulay.
Ay, yung kay Saira May pala, hindi pa.
Parito na anak, parito na. Anak kami ng tabaw.
Yan ako kunin mo na isa. Sabaw lang din mo na kay ayos na.
Ang tangkukong lang kumukuha.
Hindi. Hindi ako maano dyan.
Lera may gulay.
Yeah.
Sarap.
Baby, punta. Baby, mamaya ligo kayo. Hindi kayo sa Bingbing.
Ayun na Oh.
Anong ulam mo? <laughs> Anong ulam mo?
Papaya po.
Ikaw, ba't wala kang ulam?
Ayaw ko po.